Hello guys, magandang gabi sa lahat. Excited lang si Inday mag-share sa inyo guys. Kasi unang araw bukas ng aking school. Kasi guys, pinag-aral ako ng aking amo ng pagiging caregiver. Eh, unang araw ko bukas. Kaya excited si Inday na i-prepare ang kanyang mga dadalhin. Eto guys, ito kasi yung schedule. Tapos, yung aking notebook, syempre. Yan, notebook. Tapos yung aking ballpen. Ballpen. Ito. At syempre, hindi mawawala ang tissue. Yan. Lipstick. Ayan guys. Share ko sa inyo bukas, unang araw ko. Kaya, hindi ko alam kung anong magiging mangyayari bukas sa unang araw ko. O, di ba guys? Excited si Inday na mag-aral.